At dahil nga nangako ako sa inyo na ituturo ko sa inyo ang isang kakanin lutong suman na gawa sa gabi. So yes mga manay, hindi lang sa malagkit na bigas at hindi lang sa kasaba pwede tayong makagawa ng masarap na kakanin, kundi gamit ang gabi o yung bunga ng gabi. Ang tawag nga pala dito sa amin ay Singapore. So hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo. So ganitong gabi yung kailangan natin, yung malalaki. Meron nito minsan kulay may pagka-violet ng konti at meron naman na nagpipink. So ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung balat. Siyempre hindi natin kakailanganin yan. At pagkatapos natin ito mabalatan isa-isa ay ito ay ating lilinisan. So kailangan pa natin tanggalin yung mga dumidikit na dumi na yan at the same time para matanggal din yung dulas niya kapag atin ang kakayurin. So sa totoo, madulas talaga yan dahil ito nga ay gabi. So pagkatapos natin itong mahugasan, malinisan ng maigi, eto na. So gagawin natin, gagamit tayo dito ng grater o yung pangkayod ng keso. Or kung meron kayong food processor ay pwede rin naman para mas mapadali ang inyong gagawin. So kakayurin natin to ng ganito kapino, ganyan, para talagang maganda yung ating gagawing suman. Alam nyo mga manay, sa probinsya, sa Mindoro, isa to talaga sa ginagawa talagang alternatibo na pagkain, lalo na kapag nasa bundok ka. So pag maraming nakukuha nga bunga ng gabi o tawag nga namin eh Singapore, eh ganito yung ginagawa. So pagkatapos natin yan makadkad, gaya nito, ay ito ay ating titimplahan ng mga pampalasa. So unang-una, meron tayong 1 cup ng sugar at meron tayo ditong isang buo ng nyog na maliit na kinayod. So mas mainam na wag natin isama yung pinakamaitim na part ng ating niyog. So pwede rin yung buko kung gusto ninyo. Then maglalagay ako rito ng French flavorade, vanilla. Ayan. So gamit na gamit natin yan. So sa buko mga manay, pwede yon. Yung pangbuko salad, pwede nyong ilagay yun dito. So dito sa nyog na nilagay ko, hindi po ito pinaga. So yan po ay fresh na coconut shredded. So pwede rin po yung bingi, yung ginagawang bukayo, pwede rin po yon. So haluin lamang po natin ang haluin hanggang sa magpantay. So nakakatuwa lang kasi kapag nyog yung nilagay natin dito, kapag kinain mo siya, meron kang nangangatang, alam mo yun, magata-gata. So ayan, pagkatapos natin tong mahalo, kakailanganin naman natin dito ng pambalot. So itabi muna natin to. So dahil simple lang yung mga sangkap na pinakita ko sa inyo, kaya alam ko namang madali lang din nyo gagawin to. So dito meron tayong dahon ng saging, sukatin ninyo sa katamtamang laki para naman mas mabalot ninyo ng maayos at kailangan padarang nyo rin sa apoy para po hindi siya mapunit. Then pagkatapos natin yan madarang sa apoy ay dito ay mag-start na tayong magbalot. So maglalagay ako ng 2 kutsara.
So, nasa inyo kung pambenta, pwede kayong gumamit ng sukatan para mas pantay-pantay yung laki at kapal ng suman na inyong gagawin. At dahil nga itong ginagawa ko ay pang sa amin lang naman dito sa bahay, pang merienda, so ganito lang kadali magbalot. So wala na sa akin na tawag dito, hindi ko na yan pinagpantay-pantay kung gaano karami kasi yung dahon ng saging na aking nakuha merong malalaki. So dinadamihan ko para mas magkasya talaga lahat tong aking nagawa dahil marami-rami din tong ating nagawang pangsuman. So ito yung ating pangatlo. Pwede rin kayo rito magpalaman ng, ang tawag dito, ube kung gusto ninyo. Or pwede rin naman kayo maglagay dyan ng keso. So maraming pwedeng ilagay. At pagkatapos natin mabalot lahat, so ilagay na natin sa isang steamer. So ito ay ating i-steam ng mga at least 45 minutes sa katamtamang apoy lamang. So isalang natin to sa kumukulong tubig. Then hayaan natin yan, balikan natin pagkatapos ng ilang minuto. At eto na nga mga manay, napakadali lang lutuin ito at I'm sure na pwede niyong pagkunan ng dagdag idea, lalo na kung nasa probinsya kayo at marami kayo nakukuha bunga ng Singapore, eh ganito ang inyong gawin. Alternatibong pagkain talagang nakakabusog na pwede natin baunin at pwedeng-pwede natin pagkakitaan dahil yung mga sangkap na aking nilagay ay hindi naman mahirap hanapin. Bale, ito yung kanyang itsura sa loob. Ayan, so dahan-dahan natin nilagay. Then bubudburan ko pa ng kinayod na niyog. Nako mga manay, alam nyo naman pag ganito ang ating kinakain, anong masarap ipares dito? Comment down below naman dyan. Alam ko na natatakam kayo at sa mga ibang nanonood dyan, eh, napapaisip, ay pwede palang isuman yung mga ganong klase na bunga ng gabi. So pwedeng pwede po. So ayan mga manay, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y nakadagdag idea tong aking video na to na pwede nyo nga makuhaan ng kaalaman at pwede nyong kuhaan ng dagdag idea para sa inyong panghanap buhay. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Tara po, kain po tayo!